Sa mga job interview, madalas sabihin ng mga prospective employer sa mga aplikante na tatawagan na lamang sila o makatatanggap sila ng update pagkalipas ng isa o dalawang linggo. Ngunit kadalasan ay hindi na iyon nangyayari. Pero para sa isang aplikante na si Tizi Hodson mula sa Gedney Hill sa Lincolnshire na nag-apply ng trabaho noong dekada sitenta, mas mabuti na ang huli kaysa sa wala. Dahil sa wakas, ang matagal na niyang hinihintay na sagot ay dumating na pagkalipas ng apatnapu't walong taon. Ayon sa ulat, ang pitumpung taong gulang na si Hodson ay nagpadala ng aplikasyon para maging motorcycle stunt rider sa pamamagitan ng sulat noong Enero nineteen seventy-six. Sa mga sumunod na taon ay hindi nasagot ang aplikasyon ni Hodson at napag-alaman na natagpuan ito sa likod ng isang drawer sa post office. Naibalik kay Hodson ang kanyang liham ng aplikasyon na may sulat kamay na “Late delivery by Staines Post Office, found behind a draw, only about fifty years late.” Sa panayam sa kanya, inihayag nito ang kanyang pagkamangha sa misteryo kung paano at sino ang nagbalik ng liham sa kanya. Dahil mahigit limampung beses na anya siyang lumipat ng bahay, apat o limang beses pang nagpalipat-lipat ng bansa. Sa araw-araw na paghihintay na wala namang nakuhang tugon ay nadismayaan niya siya dahil gustong-gusto talaga niyang maging motorcycle stunt rider. Dahil sa kawalan ng balita, nagsimula siyang maghanap ng ibang trabaho. Lumipat siya sa Africa at naging isang snake handler at horse whisperer. Kalaunan, natutunan niyang magpalipad ng eroplano at naging aerobatic pilot at flying instructor. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.